Naperwisyo ng landslide at baha ang ilang probinsya sa norte, bunsod ng pag-ulang dala ng habagat. Ang ilang kalsada hindi na madaanan. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Natabunan sa landslide ang kalsadang ito sa bayan ng Kayapa sa Nueva Vizcaya kaninang madaling araw. Bunsod yan ng paglambot ng lupa mula sa pag-ulan na dala ng habagat. Wala namang nasaktan. Isinagawa ang clearing operation kaya nadaanan ng isang lane ng kalsada. Dahil pa rin sa landslide, natumba at humambalang sa kalsada ang pine tree na ito sa kahabaan ng Singa Asin Pigdito ng Congressman Andres Acop Cosalan Road sa bayan ng Kabayan, Benguet. Isang puno naman ang natumba sa kahabaan ng Bugao section sa kaparehong kalsada. Sa katabing bayan ng Bokod sa Benguet, isang linya lang ang nadaanan sa Gurel section ng kalsada. Agad ding nagsagawa ng clearing operation ang mga otoridad. Sa probinsya ng Abra, hindi madaanan ng mga sasakyan ang Taripan Overflow Bridge sa bayan ng Malibcong. Umapaw ang ilog dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Ayon sa PAGASA, patuloy na mararanasan ang maulang panahon dahil pa rin sa habagat. Makakadagdag pa ang bagyong Igme na nasa Philippine Area of Responsibility na ngayon.
Ngayon pang-apat na po tayo. So hindi natin ina- inaalis yung chance po na madagdagan pa po yun. Kasi expect po natin siguro two or three pa po na ano na low pressure area within this ano po, this month.
Payo ng PAGASA, manatiling alerto sa pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa habagat. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.